Ako nga pala si Benjamin Carino, tiga San Fernando, Laur, Nueva Ecija. Sa buto po, tiprosin na pagka nagpupunla kami. Pagka punla, pagka tumubo na, Nitrabor, uh, Unique sixteen, Sintrack, Crop Boost, Magtrack, Caltrack, lahat na ho ng klase ng Yara. No? Sir Manny po, technician pa lang siya noon. Unang labas ng Yara, naimbitahan lang po ako rito sa isang bahay. Kaya buhat nung makita ko yung Yara, inumpisan ko nang gamitin. Eh, magbuhat nung gumamit ako ng Yara, konti na lang yung nagagamit naming abono. Timbang maliit nga lang yung four liters na ginagamit kong pinanggagano sa ano, nagtatawa na sila. Pagka may dumadaan, ba't ka, kalit nung timba mo, iyari kay gamit ko eh. Sabi ko, maganda ito, matipid, maganda pa sa tanim. Eh, maganda ko talaga yung paglalaman niya, talagang siksik na siksik. Kaya ako, naglilibot ako sa mga katabi ko, mga, mga pamangkin ko, lahat ng kamag-anak ko, sinabi kong gano'n na ang gamitin nila para makatipid sila, kumita yung tanim nila. AngatTayoSaYara!